Brad, okay na kanyan. Masaya pa yung bitis mo. Alin niya? Masaya. Kaya makain lalakad, baka to. Idadaya na eh. O yun o. Ikit dito ang Facebook na po. Tinda nga palya din taga Tarlac. Kaya sabi mo karela, Brad. O yun o. Tiga pang sponsor tasa. O, nino yun, Brad? Kilala mo yan? Ha? Ina. Kilala mo yan? Inya, alam mo yung baso niya, niya. Kilala mo yan? Sponsor ka po, oh. <laughs> Kapatid kayo yan. May may bala. Pulaya ko sini. Nakasabi mo, Brad. Ganyan. Datang may kaya ka na po, hindi siyang kukarin, yung painuman kang panulo. Nabing, dinenta kang pamangan. Di siyang kukarin, ikit ko eh. Pero yung mo ikit, yung ba niyo dito. Salamat kaya kayo. Retang mami po pamangan kayo. Tsula po ketang kaya ka rin. Lamesa na. Matutudya kasi ini ketang simbahan eh. Ketang harap. Medyo makalaki po. Biglang kaya kanina. Naparamdaman. Brad, oh. Nang nasabi mong reta sinawap kaya, retang may may pamangan kayong lelelele kini. Kampuy magardo, kaya parang nakatang motoran yung dala da hospital. Nasabi mo karela, Brad.
Yeah, thank you na.
Mag-English ka pa muna eh. Thank you ka no. Ulitan me. Kapampangan po tayo, de, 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 aintindihan din kay.
Eh, dakal a salamat.
O ito po, dakal po salamat karetang mami pamangan. Sinawap kayo. Oren sumawap pa po. Kung buriyan pantunan. Siya po bari pipiti kaya tang harap simbahan. Pamapagyamin na ka ng panulo ka niyan. Brad, bisa mo na yung pamangan mo. Ore no, Brad, may may kay ka lang, dapa, Tarlac na. May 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 pamangan kaya ka, Brad. May nakalalakad ka niyan, bakan to. Kaya rin mong may matud na ka rin. Paras mo ka rin, dalian da ka pamangan din tao. O kahit ang oras sa panulo, painumin na lang kaya kakaibat.
<clears throat> Brad, lam may pogi ka, tane Brad. Na. Pero mabilib ko kaya, ah, potang tatayan da ko. Potang itsu itang nurse. Na, por meron maglimpasag ka eh. Na, Brad. Kanya nga itsu itang nurse, Brad. Na. Koka, bro, milalo ko kasakit, wala mo anesthesia mi ano. <laughs> May din eh. <laughs> May din eh. <laughs> Chick boy ka talaga. Oh. Nyake ka ako eh. Na, Brad. Nyake ka ako. Chick boy ka talaga. Kailangan mong tawarin na eh. Malaut. Mapalaris ka kindaran. Saan mong tao, dumalang ka king akbon, no kaya kitang kamutin dutong. Hindi ka mapalaris. So ito po, dakal pong dakal na salamat karing meme. Thank you Lord, daan pa mo.
Thank you, Lord.
Yun, nakakulak po. Tapos may pahit ang gamat, nung okay na kan talaga. Oh, ito. Okay na. Ito niyang mali. <laughs> Very good.